Ay nagmamantikang adobong atay baluna naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho kami dahil kinuha ho kaming ninang at ninong. Ay for the go! Ay hindi nga nila ako pala ako yung nag-crave sa adobong atay at balon-balunan ng manok mga kamangyan, kundi halos lahat na ng mga kasamahan ko din eh. Hindi ko alam pero parang mga naglilihi sila. Hala, alam niyo gaw mga kamangyan, nung bata pa ako, ayoko talaga kumain ng ganyan. Kasi ho, parang hindi ko bet yung lasa. Grabe, napaka-arte. Hindi naman ako sobrang arte sa pagkain. Nakain nga na ako ng mga tulya, suso, ganyan. Tapos so, ng mga high school na ako, college. Yun, unti-unti ko na huya ang nagugustuhan. Grabe naman yan. So ayan pala ang nagawa ko pala ngayon ni tatay at saka ni Kuya Umpong. Inapaghiwalay ho yung atay at saka balon-balunan. Kaya ang inapaghiwalayan mga kamangyan, gawa ng yung balon-balunan, medyo matagal talaga siyang maluto, mapalambot. So yun yung unang alutuin kumpara doon sa atay. Kasi yung atay parang okay lang kainin na agad ngayon. Hala hindi, alutuin din yun. Ay after nga niyo mapaghiwalay yung atay at balon-balunan mga kamangyan, ayan may mga inatagtag pa sila diyan ng mga dumi-dumi. Ay mga dumi-dumi. After hunan mga kamangyan, binudburan din nga ni Huyaan ng asin para syempre mawala yung mga lansa-lansa. So baka mamaya maglasang isda na yaan. Salamat. So ayun, hindi na rin naman bago sa inyo yung adobong atay at balon-balunan mga kamangyan. Pero syempre, ang dami ho talagang may favorite niyaan. Hindi ka sana all favorite. Hindi ko rin ho pala matandaan mga kamangyan kung kailan yung last na nagluto kami din sa bahay kubo na rin adobong garne. Pero nakapagluto na ho kami. At alam nyo gaho, sobrang nasarapan talaga kami. Nabitin pa nga ni ho kami noon. Tapos after nun, parang lagi namin inasabi na magluto ulit kami ng adobong atay at balon-balunan, ganito, ganyan. Kaso nga nilaang, lagi naman nakakalimutan pagpunta doon sa palengke, biglang isda na yung abilhin, karning ganito, ganyan. Salamat. Baka nagataka kayo mga kamangyan kung ilang kilo arin ako, sampung kilo. Mm-mm. Diga pampulutan hanggang kinabukasan. Medyo may kamahalan din nga ni ho pala rin mga kamangyan, gawa ng two hundred fifty pesos ang isang kilo. Pero okay lang naman yun mga kamangyan. Siguro ang pampalubag loob na lang natin diyan ay marami aring benefits. Wow, benefits! So ayan, bali nagisa nga nila ko pala ako diyan ng bawang, luya at saka sibuyas. Naku, marami ho talaga ako maglagay ng mga ganyan kasi medyo mura pa. Wow, mura pa. Una ko na hong inilagay diyan yung balon-balunan. Ay, for the go. Yun nga niyo pala yung inasabi ko kanina mga kamangyan na kailangan matagal pakuluan. Siguro mga forty days. forty days? Siguro mga thirty minutes lang ho mga kamangyan. Tapos ayan, nagpauna na rin ako diyan ng atay. Nadurog ko kasi yan mamaya, parang pampalapot na rin siya. Grabe, may natutunan na naman kayo sa akin. Akala mo naman talaga. Madali lang naman na magluto ng garne mga kamangyan. Gawa ng para lang ho tayo naggaluto ng normal na adobo. Tapos maya-maya ho, nung kumulo-kulo na aray, saka na ako naglagay diyan ng oyster sauce, paminta, toyo, tsaka ho liquid seasoning. Nung mahalo-halo ko na nga ni ho aray, naglagay na rin ako diyan ng konting tubig. Pero yung iba ho, ang inalagay diyan ay Sprite. Pero dahil hindi naman tayo napadala ng Sprite, wag na lang. Hala, tagalit. Okay na nga ni ho pala aring balon-balunan din ni mga kamangyan. Tsaka ko na ho nilagay diyan, ari nga ni hong atay. Medyo dahan-dahan na nga nila ako pala yung paghahalo ko din ni mga kamangyan. Gawa ng siyempre baka naman madurog-durog na yan. Grabe, ang saya ho talaga kapag garning inaluto ay mga isang tulyas. Kasi parang nafe-feel ko na paghahanda na ari sa kasal ko. Huy, hindi, napaka-excited mo naman. So, ayan, naglagay na rin ho pala ako ng konting Asukal diyan mga kamangyan, saka ho aring bell pepper at syempre ho aring sili. So ayan, medyo pakulo-kuluan pa natin yan ng very very light mga kamangyan at alam nyo ga, masarap sa garne. Nagamantika-mantika na. Yung pag kinain na ng oily na ng labi mo. Salamat! And charan! Sa wakas ho ay naluto na aring ating adobong atay at balon-balunan ng manok mga kamangyan at talagay natatakam na ako kanina pa. Dahil nga na okay naman na rin mga kamangyan na bay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng baho diyan. At kami ho ay sabayan nyo nang kumain din eh. Ay for the go! Ayan, grabe, sobrang namiss ho talaga namin yung garne mga kamangyan. At alam nyo ga ho, yung iba kapag nagaluto ng garne, inalahukan pa ng nilagang itlog. Depende naman ho yun sa inyo mga kamangyan kung ano yung mga gusto ninyong ilahok diyan. Kung gusto ninyong lagyan ng durian, okay lang.
Kung
Ito na yung mga kamangyan, pwede ninyo naman yung pasosyalin o kung ano nga ninyo mga gusto ninyong ilagay.
hala.
Pero iri yung ginawa namin, na yung nakasanayan namin, ari na yung simpleng pamamaraan ng pagluluto ng adobong atay at balon-balunan.
Min.
Alam nyo ga ho mga kamangyan, sa sobrang nag-enjoy kami din sa ulam, parang nakadalawang kalderong kanin kami.
Uy. Dag.
Dagdagan pa na may sili, ganyan. Talagang gatak-gatak yung pawis. Salamat. Tapos areho mga kamangyan, naalala ko, gawa ng diga ho, pag nakain kami din, lagi kaming may sapin na dahon ng saging.
Tat. Tap.
Tapos may nag-comment ba ganun nakaraan, sabi kong hindi baga daw kami nauubusan ng dahon ng saging din. Naku, kung alam nyo lang, madalas talaga kami mamroblema, gawa ng nauubos na baga.
Ni.
Minsan ho, napunta pa si tatay kung saan-saan para lang makakuha ng dahon ng saging, gawa ng yung nakapaligid din, naku, wala na. Minsan nga ni yung mga pasibol pa lang, inakuha na rin namin. I wish ko na lang din ho talaga na wag nyo rin mapanood ng madaling araw, gawa ng wala kayong mabibilhan diyan.
Uy.
Aroy ah. Fast forward nga niyo pala mga kamangyan, ari na nga niyo at andini na kami sa binyagan. Mm-mm. Grabe, nakakaiyak. Ninong at ninang na kami ni Julius.
Uy.
Parang feeling ko sa susunod kami naman yung kukuha ng ninang at ninong. Huy, napaka-advance mo naman. So ayan, bali ari nga niyo pala si Baby Harrison mga kamangyan at grabe, sobrang cute niya.
Man.
Sobrang ho talaga rin nakaka-enjoy mga kamangyan kasi makikita niyo naman sa itsura ng bata. Hala, hindi ko alam pero parang ang laki-laki ng problema niya. Sige, lumapit ka na lang kay Ninang. Hala, feeling. So ayan mga kamangyan, para ho pala sa mga hindi pa nakakaalam diyan mga kamangyan, ang akin hong kumare.
Ling.
Wow, kumare. Tagal ko na ho talaga siyang napapanood at tuwang-tuwa ho talaga ako sa mga video nila.
Re. La.
Parehas lang din kaming taga Mindoro, pero alam nyo ga kung saan pa kami unang nagkita? Sa Maynila pa. Salamat.
Yun o.
Kasi yung time na nag-photoshoot kami noong bagong release na product ng You Glow Babe, yung Beauty White Rejuve Set. Para ho pala sa mga nagtatanong about dun sa product na yun mga kamangyan kasi ang dami talagang nag-comment. Yes, available na siya sa market. Katulad nyo ho ako na namumroblema sa mga pimples, sa mga dark spot, ganyan, sa mga open pores.
Yan.
Nako, perfect na perfect ko ari sa inyo. Ayun na nga ni ho, bali dyan kami nagkakilala ng bonggang-bongga at as in unang meet pa lang namin, tawa na na kami ng tawa na ng bonggang-bongga.
Nyo.
Siyempre mga hindi na na-videohan yun kasi nagchismisa na. Hindi lang ho ako kahit si Julius.
Na.
Kaya ho, nung sinabi niya sa amin na akunin niya kaming ninong at ninang, nako, ay talaga namang hindi na kami nagdalawang isip.
Din. Ewan.
Ko, pero parang family na rin talaga yung turing namin sa kanila. Hindi lang sa kanya ha, as in sa buong family nila.
Sila.
Sobrang gaan ng aura, ang gaan ng loob namin. Feeling ko mga kadugo namin sila.
Feeling.
Hindi. Nung in-invite ho pala nila kami mga kamangyan, may pa-letter sila sa ninong at ninang at sobrang nakakatat. Sobrang nakaka-happy ho talaga kapag kinuha ka na ninong at ninang, lalo na kapag alam mo nakaklose mo sila, kapag alam mo na magagabayan mo yung bata.
Ah.
Hala, parang naiiyak na ako, parang aampunin ko na yun. Hala, hindi. Pero seryoso mga kamangyan, sa panahon ho kasi ngayon, parang napapansin ko, nawawala na yung sense nung pagkuha ng ninong at ninang. Kasi nga ni ho, napapansin ko dun sa iba, akunin mo na ninong at ninang kahit hindi mo naman kaklose, hindi mo naman sobrang kakilala.
Nang.
Tapos so kunyari, ninong at ninang ka na, tapos hindi mo nabigyan ng pamasko.
Parang ko.
Parang Nagagalit pa yung magulang, ganyan, may mga tampuhan ng nagaganap.
So ayun o,
Hindi ko naman inalahat, pero kailangan nating ibahin yung mindset natin. Wow, ibahin yung mindset.
set.
Ayun nga niho, kaya natin sila akunin na ninong at ninang kasi alam natin na pwede silang tumayo na pangalawang magulang, agabayan yung mga anak natin just in case wala tayo, ganyan.
Kaya ayun
Ayun mga kamangyan, super grateful namin ni Julius na kinuha kami na ninong at ninang ng pamilyang mayaman. Kasi nga niho, alam namin na magagawa namin yung responsibilidad ng mga ninong at ninang.
kasi
Hala, akala mo naman talaga. So ayun, balik na tayo din mga kamangyan.
so
Grabe, sobrang namangha talaga kami. Parang may padibo na sa sobrang bongga.
mapabata
Mapabata man o matanda, sobrang nag-enjoy kasi nga ni may mga paraffle. Ang bobongga ng mga pagkain kasi ito lang talaga yung pinunta ko din eh. Hala, bakit mo naman binuking? Hindi ka maboboard kasi sobrang dami pwede mong gawin din eh.
tapos so ayun
Kay Baby Harrison, happy happy birthday. Sobrang excited na kami na lumaki ka at makakwentuhan namin.
sobrang
Swerte mo sa buong family mo and sana happy ka rin na kami ay ninong at ninang mo. Salamat! Akin naman mga kumare at kumpare, talaga namang pwede bang umutang? Hala, utang agad!
so ayun
Thank you at alam niyo naman sobrang mahal na mahal namin kayo. Huy! So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow niyo lang ang ating page at i-share ang video. Kasi hanggang dito na lang ang ating video at magabalot muna kami ng handa.
o ano.
Bye bye, love you. Huy!